Ayun o, ito na ang order ko, mga boss oh.
Welcome to Beach Break Bar and Grill!
Yon, shout out mga kabos gang, binalikan ko nga ang isa sa mga pinaka-affordable na seafood buffet o unlimited seafood dito sa South, ang Beach Break Bar and Grill. At nabalitaan ko nga na marami pang naidagdag sa kanilang mga menu, tulad nga ng kanilang sinigang na salmon, inihaw na hipon, at ng kanilang pinipilahan na crab paluto na may Cajun flavor at chili garlic. At bukod nga sa seafood ay nag-o-offer din sila ng ibang mga dishes tulad ng pork, beef at chicken. At meron na nga rin sila ritong fruit section, o di ba, bongga? At hindi hindi pa rin mawawala ang kanilang mga top of the line na mga fresh na fresh na seafood. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kabos, gayahin ang pamilya, barkada, kasamahan sa trabaho, mga kazumba, mag-girlfriend, mag-boyfriend, mag-jowa, at kung sino-sino pa. At mag-try na ng seafood weekend buffet dito lang sa may Beach Break. Geng geng! Po ma'am, sir. Ma'am, tiga saan po kayo, sir?
Biñan po.
Ah, Biñan. Paano nyo nalaman na meron pong ano, seafood buffet dito?
Panood niyo po sa vlog.
Kamusta naman po? Kamusta naman po ang pagkain?
Opening, nandito kami.
Ah, pangalawa niya. Wow, grabe. Pangalawang beses na sir dito. Ma'am, paano nyo nalaman na meron pong seafood buffet dito?
Napakita lang kami, nakikita ko sa Facebook.
Ah, okay po. Kamusta naman po ang experience? Kamusta ang experience, sir?
So far, okay.
Ma'am, tiga saan po kayo, ma'am?
Ganda yan.
Ah, kamusta naman po ang experience nyo sa seafood buffet dito sa Beach Break?
Sarap.
Okay, good po. Sarap. Masarap. Sige po, kain pa kayo? Po, ma'am, sir. Mga tiga saan po kayo, sir? Ma'am?
Taga Dasma po.
Taga Dasma pa po. Paano nyo nalaman na meron ditong seafood buffet?
Sa kanya po.
Ah, kayo. Ah, okay. Kamusta naman po ang experience nyo? Pwede pa kayong bumalik, ma'am. Kahit pa ilan beses pa kayo bumalik. Hanggang ano naman yan, 9. Okay. Ma'am, mga tiga saan po kayo, ma'am? Ah, GMA pa. Grabe na. Ah, okay. Kamusta naman po yung experience nyo dito sa Beach Break po?
Masarap.
Ma'am, sir, tiga saan po kayo? Ah, Santa Rosa. Paano nyo nalaman na meron ditong seafood buffet? Ah, Facebook po. Okay. Kamusta naman po ang experience nyo? Sulit po. Yan. Ayun o, ito na ang order ko, mga boss. Oh. Tama na lang tayo, alimango. Saka inihaw na. Inihaw na hipon. Sarap. Sabi, may aligi, oh. Oh, sarap. Ayan, talaba, oh. Ayan. Sarap ng suka nila, ah.